Challenge ay hindi ka pa evicted sa aking bahay. Ang mga nangyari ay bahagi lamang ng pagsubok ko sa inyo. Hindi pa tapos ang laban mo, YamYam.
Salamat po, kuya.
YamYam,
Kuya.
sa puntong ito, gusto kong sabihin sa iyo na ikaw pa rin ay isang official housemate ng bahay ko.
Salamat po, kuya.
Pero dahil ikaw ay hindi nagwagi, ikaw ngayon ay bahagi na sa listahan ng mga nominado. At katulad ng nasabi, ikaw muna ay kailangan lumabas ng bahay. Hindi ka muna maaaring pumasok hanggang sa panahon na itatakda ko.
Dumandi ko na picture.
Pero YamYam, tuloy pa rin ang buhay.
Kuya. Maraming po salamat talaga po, kuya.
Alam